Atong tan-awon ning kuan no, mensahe ni Jay Khonghun no, kay ang hinungdan kuno nganong samok kaayo ang kongreso karon tungod kuno ni Inday Sara sa iyang ambisyon mahimong presidente. Atong paminaw na.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring ah, usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan.
Sa ato pa diay ang nahitabo diha nga samok diha sa Quadcom tungod ra diay ana kay naghunahuna sila nga si Inday Sara mo ilang babag nga mahimong presidente kinsa kay gusto nga mahimong presidente sa kay nagambisyon ana. Atong tan-awon ang ang mensahe ni Imee Marcos ha, kung nangambisyon ba si Inday Sara sa nga mahimong presidente.
At that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor Sara. Binisita namin para mag-happy birthday noong twenty twenty-one.
Ah, parangalan mo yon.
Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa twenty sixteen.
Piliin bilang president.
Bilang Vice.
Ah, okay.
Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at ah, sana, akala ng lahat, kasi ang lakas-lakas ni Sara, parang twenty-seven percent siya.
Ah, akala noon.
Lahat nangungulelat, fourteen, thirteen. Ang layo niya talaga sa lahat.
Ano to, mga August?
Ah, May twenty, mga April twenty twenty-one.
Ah,
She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, nun, walk, walk over yon kung tumakbo siya noon.
so kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta.
Oo, oo.
Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo. Hindi na niya gustong mag ah, ah, president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And uh, nung nangyari yun, ah, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, ah, lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Um, mag-vice president ka kaya? Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, K- kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong. Sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil ah, may hidwaan na at ah, yun, nag-resign na sa kabinete.
Ito, itong, itong hidwaan.
Unya, kinsa may ambisyoso karon nga mahimong presidente? Si Inday Sara o inyong agalon diha sa Quadcom? Si Tamba, kinsa may ambisyoso karon? Be, tubag.